At ang Diyos hindi nagsusugo ng babae. Dos ng unang Timoteo.
Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. Ngunit hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik.
Hindi ko pinahintulot na ang babae magturo, magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik. Yan ang sabi ni Lolo Pablo. Oh. Eh, paano ka nga maniniwala sa mahal na lola? Di, eh, hindi pinahintulot na ang babae magturo, <laughs> magkaroon ng pamumuno sa lalaki. Hindi nagsusugo ang Diyos ng babae para leader. Pwedeng isugo ng Diyos ang babae, hindi leader, katulong ng leader. Kasi ang babae talagang ginawa ng Diyos para makatulong ng lalaki. Basahin natin ang Genesis two eighteen.
At sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa, siya'y ilalalang ko ng isang katulong niya.
Ayon, sabi ng Diyos, ilalalang niya ang lalaki, si Adan, ng isang katulong niya. Kaya si Eva, nung lalangin, katulong, hindi leader ni Adan. Pagdating ng mga apostol, sabi ng mga apostol, ang babae hindi pinahintulot magturo o magkaroon ng pamumuno sa lalaki. Sabing ganun. Kaya kapatid, hindi totoo na mayroong isusugo ang Diyos na leader babae, kagaya ni Ellen G. White sa mga Sabadista. Hindi. Kung nagsusugo man ang Diyos ng babae, ay hindi para leader, kundi katulong ng leader. Kagaya ni Miriam, ang sinugo ng Diyos na tatlo, tatlo sila, si Miriam, si Moises, saka si Aaron. Ang leader si Moises, katulong lang si Miriam. Yon ang sa- sagot ko sa iyo, kapatid.
Galing po ito sa, sa, sa iglesia ng sa iglesia po. Totoo ba po ba, Brother Eddie, na kapag hindi ka po naging kaanib sa iglesia ay hindi ka po maliligtas sa pag, sa huling paghuhukom?
Hindi raw maliligtas ang nasa labas ng iglesia nila. Eh, totoo ba yon? Basahin nga natin yung salita naman ni Pablo na apostol. Basahin natin ang sabi ni Pablo sa five trese ng unang Korinto.
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol.
Aba, si Pablo pala ay mabait. Ay, hindi niya hinahatulan yung nasa labas. Sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol doon. Ayaw niyang pakialaman yung tagalabas. O, basahin natin yung uh, Santiago four twelve.
Iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom. Sa makapidbagay ang makapagliligtas at makapagwawasak. Datapwat sino ka na humahatol sa iyong kapwa?
Ano kay ka humahatol sa iyong kapwa? Sabi ng apostol na si Santiago. Sino ka humahatol? Eh, isa lang ang hukom.
Iisa lang ang tagapagbigay ng kautusan. Sino ka na humahatol sa kapwa mo? Ba't hinahatulan niyo yung nasa labas? E tanungin nga natin si Kristo. Panginoon, meron po bang maliligtas na nasa labas? Pasagutin natin si Kristo sa Juan ten sixteen.
At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang di rin,
Meron palang pag-asa sa labas eh. Sabi ni Kristo, meron din akong ibang tupa, wala sa kulungang ito. Kailangan ko rin silang dalhin. Dadalhin din pala ni Kristo yun eh. Hmm. Paano mo sasabihin wala ng kaligtasan sa labas? Malay mo, yung nasa labas, hindi nakapakinig. Wala pang Biblia noon, wala pang telebisyon, wala pang radyo. Eh namatay na yung mga tao na yun, nasa labas ng iglesia. Wala silang narinig na aral, wala na ba silang chance sa langit? Hindi naman nila kasalanan yun, wala silang narinig dahil wala pang Biblia, wala pang telebisyon, wala pang radyo. Ang Biblia naman, kailan lang naging available sa lahat ng tao. Nung araw kasi ang Biblia ay sinusulat kamay lang. Bago ka makatapos ng isang kopya ng Biblia, bibilang ka ng taon. Kaya hindi masyadong marami ang Biblia noon. Kukunti pa lang ang nakakaalam ng Biblia. Eh kung paano yung mga taong hindi nag-aral noon, na walang pinag-aralan, di marunong magbasa. Sa pan- dito lang sa atin, sa panahon ng Kastila, maraming Pilipino di marunong magbasa eh. Oh, eh paano yun? Namatay sila noon. Kung mababait naman silang tao, wala silang narinig na aral, may chance ba silang maligtas? Basahin natin ang Roma two trese.
sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Sapagkat kung ang mga hintil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili, na nangagta-
Yun. May, meron palang mga hintil na walang kautusan, di nakapakinig, hindi narating ng pangangaral, hindi narating ng Biblia, pero kahit sila walang kautusan sa katutubo, kung gumagawa naman sila ng mga bagay ng kautusan, yung kabutihan, hindi sila pumapatay, hindi sila nagnanakaw, hindi sila nag-iimbot sa kapwa, hindi sila nangangalo niya, kahit na hindi pa sila nakarinig ng kautusan, pero gumagawa naman sila ng bagay ng kautusan, ang mga ito ang wika na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili. Kaya po pwede rin maging ariing ganap ng Diyos yun. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid.